Magandang araw, ako si Arnold Mandahinog Jr., isang tribong Higaunon mula sa Nasipit, Agusan del Norte, Mindanao. Sa mga bago pa dito sa aking channel ay welcome po sa aking channel at sa mga followers ko naman ay maraming salamat po sa walang sawang suporta. Ang ibig sabihin ng pangalan nitong aking channel, The Bonsorot, ito ay maliliit na ibon sa gubat na iba't iba ang kulay. Meron ako ditong nakita na bubo. Kaso lang, meron na siyang pausbong na bulaklak. Ito. Papunta na ito sa bunga. At meron pa din dito pangalawa. Ito. Kaya hindi na ito ang aking kunin. Maghanap na lang ako ng iba. Dahil ito ay papunta na sa bunga ito sila. Mas maganda ito na paramihin dahil ito ay edible. Pwede ito makain. Ito ang kaniyang porma. At tingnan natin ng mabuti. Ito ang kaniyang pausbong na papunta na sa bulaklak at magbunga na. At ito naman yung pangalawa. Ito ang bubo. Ito sa taas, mula dito papunta dito, meron itong ubod na pwede gulayin. Masarap na ubod. Ito ang kanyang dahon, no? Tingnan natin ng mabuti para mas makilala natin ito. Yan. Yan ang kanyang dahon. Ang kaibahan nitong bubo doon sa pugahan at saka sa anibong, yung pugahan, mga malayo na sa tubig na area, tumutubo yung pugahan at saka yung anibong. Pero itong bubo, tumutubo ito malapit sa daluyan ng tubig. Ito ang kaibahan niya. At ito ring bubo ay mas prepare niya o mas gusto siya na yung tinutubuan niya ay yung mabato na area. Ito ang isa sa mga katangian ng bubo, tumutubo sila malapit sa daluyan ng tubig. Gaya nito. Ito yung kanina. At dito naman, meron ditong daluyan ng tubig. Kaya lang, ayan, natuyo na dahil El Nino. Pero meron pa naman, no, na tubig, pero mahina na. At meron din ditong isa na bubo rin, maliit pa. Ito. Yan. Maliit pa siya. Pero ito ay nagsimula na rin siya na magbulaklak, oh, pero natuyo lang.
Ito ay una pang bulaklak niya ito. Yan, maliit pa rin yan. Ito ang isa sa magandang katangian ng bubo dahil kapag makakita ka ng bubo sa gubat, ibig sabihin yan, malapit yan sa daluyan ng tubig. More or less 100 meters, merong tubig yan na malapit dahil merong bubo. Kagaya lang din ng hagimit at saka itong anison. Maghanap na lang ako ngayon ng aking maulam dahil meron na itong papunta na sa bunga at ito namang isa ay maliit pa. Pero meron ako ditong nakita na wild na lansones. Ito. Ito yung tinatawag namin sa Higaonon na buwahan takalasan. Ito, para talaga siyang lansones. Kaso lang medyo mataas yung kaniyang dahon. Pero malapad din. Gaya din ng lansones talaga yung dahon, oh. Ito ang wild na lansones. Yan. Yung kaniyang dahon. Yan. Tapos dito sa mga murang dahon niya, ito yung udlot niya, oh. Ito ay malaki na. Kaya lang ang kaniyang ugat ay nandito sa pinakailalim. Ito, oh. Amo na kasi sa tubig. Ito. Pero ito ay mabubuhay ito. Kasi malaki naman yung ugat niya. So dito na ito. Linisan ko na lang ito. Tanggalin ko na itong mga bagtok at saka itong kahoy para hindi siya madisturbo sa kaniyang paglaki. Ito mga 4 years o 5 years, mamunga na ito. Ang itsura ng bunga nito ay malaki lang at saka yung lasa niya ay maasim na matamis. Hindi gaya ng lansones talaga na tinanim na lansones na matamis talaga. Pero ito siya ay may asim, maasim na matamis. Kahit pa yung hinog na hinog, maasim at matamis yung lasa. Ito ang dahon ng bubo, para ding niyog, para ding dahon ng banga. Pero makilala mo ang dahon niya, iba sa dahon ng banga sa personal. At saka makilala mo rin siya sa kaniyang katawan dahil iba rin yung katawan ng banga at iba rin ang katawan ng itong bubo. Nagpatuloy pa ako sa paghahanap ng bubo para meron akong maulam, pero ang mga nakita ko ay meron ng mga bulaklak at itong isa naman ay meron ng bunga na maliit at meron ng mga malalaking bunga. Kaya hindi na ako nakakuha ng bubo na iulam ko sana.